Isang kiliti nitong balahibo ng manok pag natalo ha. Ha? Pag natalo, bato bato pick, bato bato pick tayo, pero isang kiliti nito sa kilikili or saan parte ng body kung matalo. Ha? Dito son, dito ka banda.
Ako na.
Yan, oh, yan.
Go.
Bato bato pick kami guys. Ah, kung sinong matalo, kikiliti nitong balahibo ng manok. <laughs> Ayan. Go. 1, 2, 3, 4. Bato, bato, pick. Talo ka. Opo, opo, opo. Umayos ka. Wala pa gani. Ah, wala na.
Ako na.
Jason, di ka nakasali ha. Oh, dito, dito, upo dito. Tahimik lang, wag lang kasi magulo. Itaas ang kilikili. Itaas ang kilikili. Itaas ang kilikili. Ah, si Jason lang kilitiin ko. Itaas ang kilikili. Itaas ang kilikili. Itaas ang kilikili. Wala pa gani eh. Oh. Wala pa nga. <laughs> Itaas ang kilikili.
Ay, ay.
Ah, Jason na lang. Ikaw nga, Son. Taas nga kilikili, Son.
Ako na. No.
Ah, ikaw nga. Ayaw ko na sa'yo kasi hindi ka. Taas mo nga kilikili, Son.
Ako na.
Taas mo nga, Son. Kilikili mo, Son. Taas mo. Oh, ikaw, Jay. Taas mo nga. <laughs> Wala pa nga eh. Ah. <laughs> Oh, one more, one more, one more. Bato, bato, pick. One more. Bato, bato, pick. Oh, ako naman. Ako naman kilitiin niyo. Ako naman. Ako naman kasi talo ako eh. One di ba? Kilitiin mo pa. Jason naman, Jason naman, Jason. Jason naman, Jason.
Ako na. Ako na.
Di, Jason naman, J. Si Jason naman, J. Magkiliti sa akin siya naman. Kaya nagtapos ka na eh. Dito na. Dito na. Kabilaan na, kabilaan. Dito pa. Dito pa. Dito pa.
Ako na. Ako na.
Oh, si Gigi naman, si Gigi. Ah, si Gigi naman.
Ako na.
Si Gigi. <laughs> Oy, oy, ano yan? Wag na magtadyakan. <laughs> Isa pa. Oh. Isa pa, one more pa, one more. Bato, bato, pick pa ha. Bato, bato, pick.
Yeah! Ako.
Ah, Jason, si Jason naman, si Jason. Di, ikaw, Jay, magkiliti kay Jason kasi talo kami. Oh, kilitin, kilitiin eh. Kilitiin. Taas mo, taas mo. <laughs> Ayan.
Ako na.
Ah, okay na, okay na, okay na. <laughs> Ayan.
Ako na.
Dito. Ba, magsalita tayo. Ayan guys, hanggang, ay, sorry. <laughs> Ayan guys, hanggang dito na lang pong ating pagkiliti at pagbato-bato pick sa ating video. Thank you so much.
Mama, mama.
Thank you for watching. Bye. Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.